Oh.
Oh.
Magkano isang supot na gatas mo?
Oh, tapos?
Magkano?
Hindi ka niya masasagot.
Hindi, pag sabihin mo lang yung gusto mo tapos papadala namin sa kanya.
Ha?
Tapos ipapadala namin. Dali, kamustahin mo siya.
Bigyan mo man ng ano na, yung gatas na, ya.
Oo, bibigyan ka na raw niya. O, ano pa sasabihin mo sa kanya?
At saka ano na,
Ano pa?
padala niya ko pera.
Magkano? Ilan?
Ha?
Ilan?
Yung ibibigay niya sa akin.
Ilan 20?
Ha?
Ilan dolyar? Ilan dollar?
Bili ko ng gamot ko sa mata.
Ah, okay, Toto. Ano sasabihin mo kay Toto?
Ha?
Kay Toto.
Lalo kay Toto.
O ano?
Pera. Pera kay Toto.
Saka, ano pa?
Ha?
Ano pa sasabihin mo kay Toto?
Ha?
Ano sabihin mo kay Toto? Di mo kakamustahin?
Ano? Ha?
Hindi mo kakamustahin kung may asawa na?
Kumusta ako nga siya na? Kumusta ako nga na? Kumusta ako Toto?
Oh, huwag kang magkamot, oh, dali.
Si Toto, eh si Buboy, ano sabihin mo kay Buboy?
Ha?
Kay Buboy.
Si Buboy.
Oo.
Buboy, kumusta ako ikaw?
Oo. O ngitian mo sila, ngitian.
Padala mo man akong pera.
Oh, dapat daw ngumiti ka muna, tawanan mo, ngitian mo raw sila.
Paggamot. Ha?
Ngitian.
<laughs>
<laughs> Oh.
Ha?
<laughs> Ano ka pa dadala na? Oh, ayan, sabi ko kay Mary Rose, ayan, tinawanan na, nginitian na kita.
Pero padala mo akong ano na, gatas mo.
<laughs>
Pagkano sa supot.
Bakit? Anong gagawin mo doon sa gatas?
Ha?
Anong gagawin mo?
Ipipresenta ko sa mga kapitbahay ko.
Ala, lagot ka, ibebenta mo?
Ha?
Ibebenta mo?
Yung iba.
Ala, lagot ka! Lagot ka!
Ha?
Ibebenta mo yun!
Hindi na.
Ala, lagot ka!
Paano ko ibibenta yun? Hindi na ako nakakalat.
Eh, sabi mo ibebenta mo, <laughs> tapos ngayon hindi na. Lalagot ka. O, dali, magpaalam ka na sa kanila.
Oh, magpaalam ka na.
Sabi mo, ano, kakausapin mo na lang sila ulit.
Sino?
Magpaalam ka na.
Maraming maraming salamat, Mary Rose, ha?
Okay.
Mary Rose, maraming salamat sa iyo, ha?
Oo. Oo.
Bibigyan mo ano na, ha?
Oo. O, ngiti na, ngitian mo sa ate. Ngiti. <laughs> Sige.
Nakikita ko hilaw.
<laughs> Okay na, sige na.
Okey na.
O.